Guys, welcome po to my channel. So ayan guys, so today, andito po ako ngayon sa San Francisco, kung saan ako po ako and then hinihintay ko po yung jowa ko. So kagaling ko lang sa bahay nila kanina lang na, na ano, nakipag-almusal muna. <laughs> Kahit di ako uminom ng kape, wala rin, no choice din ako guys eh. Ano, ah, Great Taste Choco. Okay naman yung lasa. So hinihintay ko po siya ngayon guys. Uh, kanina no, nakaligo na siya. So magbibihis na lang siya. Dito ako ngayon sa tindahan guys. Ayan. Okay. Ayan. Ito yung paligid ko. Yan oh. Yan, yan. Guys. Ito yung sinasabi sa inyo yung tindahan guys. At and then yan. Yan ang papun yan ang highway. Dito, madalas dito ako, dito, madalas ko siyang hinihintay dito guys. Minsan sa bakery, minsan sa kanila. Pag ano lang po, pag, pag tuwing hapon naman, sa kanila ako naghihintay. Tapos, doon madalas din sa kanila. Basta tuwing hapon guys, doon ako, doon ko siya na hinihintay. Tapos sabay kaming umi sa ano, mamatay ka namin. <laughs> So guys, hintayin ko pa siya, ano, nagbibihis pa siya ngayon eh. So maya maya guys, kasama ko na siya niyan guys. Kaya dyan lang kayo at magbabalik ako. Okay, dyan muna, bye-bye muna. Okay guys, welcome back. So ito na po, kasama ko na po aking jowa at ito na po sa school niya. So yung school niya dito lang, malapit lang guys. So ito, maglalakad na kami. Alin na daw siya. Okay. Wow, student. <laughs> So naglalakad lang po kami guys, malapit lang yung school niya dito. Kapag nahatid ko na siya, pwede na ako umuwi. Alright. <laughs> Alam nyo guys, masaya kapag ginagawa ko to sa kanya. <laughs> Di ba, An? An? Hindi ako sa camera.
Dala mo na lahat? Dala mo na lahat. Ayun guys, may tubig pa siya oh. Wala na iwan. Sure ka? Ah, tara na, malit ka na. Okay, malapit na sa school niya guys. <laughs> Malapit na tayo. <laughs> Yung green cheese kanina, okay naman eh. Inutot ko lang kanina eh.
Ay, thirty.
Oo nga. So guys, tatawid na kami. Tatawid ko muna siya bago ko, bago kami magpapaalam. Tatawid muna kami siya.
Wala.
Tara, tawid.
Hintay.
Okay.
Sige na, mauna na.
Okay. Guys, dito na siya sa school niya. <laughs> Okay guys, ito sa school niya guys, oh. Okay, bye-bye. Good luck. So yan guys, nahatid ko na siya. Ayan yung school niya guys, oh. So guys, dahil okay na, nahatid ko na siya sa school niya. Yun lang yung school niya guys, malapit lang siya. So, ako'y uuwi na guys. Papahinga na ako. So basta huwag kalimutan na mag-subscribe, click ang notification bell, paki-like at paki-share na rin guys para lagi kayong updated sa aking mga susunod na video guys. So guys, hasta la vista.